Rise and shine, kaprobinsyana! This is me, Babayeng Negrosanon. Napag-isipan namin ng asawa ko na mamasyal sa dati kong tirahan, sa lugar kung saan ako pinanganak. Matagal na kaming hindi nakabalik dito. Nasasabik na akong mamasyal dun. Hindi naman siya sobrang layo dito sa amin. Kaya lang, ang dami lang talagang inaasikaso sa buhay. Ang daming alaala dun. Kumusta na kaya yun ngayon? Tandang-tanda ko pa ang lugar na ito. Dati, yung ilang bahay lang ang nandito. Ngayon, ang dami na. Naaalala ko pa nga mga panahong naglalakad kami dito pauwi tuwing gabi. Kasi nakikinood ng telebisyon. Alam niyo ba kung ano ang mas nasasabikan kong makita? Ito yun, ang napakagandang tanawin. Ang tanawin na kailangang-kailangan ng buhay ko ngayon. Kasi nakakawala ng pagod at nakakapagbigay ng kapayapaan sa puso at isipan. Pinagmamalaki ko nga pala ang Bulkang Kanlaon na makikita dito sa Negros Island Region. Nasa gitna ito ng Negros Occidental at Negros Oriental. Sa kabila ng nakakatakot niyang aktibidad dahil sa naging aktibo ito ngayon ay makikita mo ang nakakamangha at makapigil hiningang tanawin. Masayang masaya ako sa aking lupang sinilangan. May simple at tahimik na buhay. Malayo sa ingay ng mga sasakyan, may mga pagkaing masustansya at mainam sa kalusugan. Pinapakilala ko rin pala ang bukid ng Hinumayan. Kitang-kita dito sa lugar namin. Ito na nga pala ang dati naming tinitirhan. Natsyempohan pa naming may mga taong nagpapahinga, tanghali na kasi. Nandito na nga kami. Nagbago na nga talaga ang paligid dito. Dati, yung dinadaanan ng motor na yan ay puno ng damuhan. Madalas kami dito magtago-taguan. Ito naman nakatayo ang aming tahanan. Ang tahanan kung saan ako isinilang. Dito naman ang dati naming paliguan. Ito naman ang aming naging pastulan ng mga kalabaw. Ngayon ay pinapaalaga na lang ang mga ito sa kanyang mga trabahanteng mapagkakatiwalaan. Kuha nga pala kami ng kawayan dahil gagamitin namin sa mini farm ng aking kapatid. Unti-unti na kasing namumunga ang kanyang mga pipino. Nakakabilib din itong kawayan. Mula noon hanggang ngayon ay aming napagkukunan ng aming mga pangangailangan. Kahit sa dati naming tahanan, siya ay aming napakinabangan. Walang tigil sa pagtubo ang mga ito. Napakalaking tulong nito sa amin. Masasabi ko talagang maswerte kami sa aming mga magulang. Kahit sila dati ay tutol sa pagpapatay ng damong ito. Dahil alam nila sa huli ay magagamit namin to.
Nakakita nga pala ako ng ahas dito. Kahit kalma ang pagkakasabi ko dito ay di maipintang kaba at takot sa aking mukha. Na talagang ako'y nakapagsabi ng di kanais-nais na mga salita. Kinain na nga talaga ng kagubatan ang dati naming tahanan. Kahit ako'y dito isinilang ay kailangan dito ay magdahan-dahan, sapagkat may ibang buhay na dito na mahaya, tulad na lamang ng mga mababangis na hayop at mga insekto na nakakatulong sa pagbalanse ng paligid. Dito nga pala ay tuluyan nang natumba ang pinuputol na kawayan. Kaso nga lang ay sumabit ito sa mga sanga ng punong kahoy. Buti na lang ay natsyempuhan naming may nagpapahinga ng mga trabahante dito. Kaya kami ay natulungan. Sapagkat sanay ang mga ito sa mga ganitong gawain, ay kay dali lang sa kanila ang pag-akyat at pagpapatumba ng kawayan. May mga panahon talaga na kailangan natin ng tulong sa mga simple at mga mapagkumbabang tao. Kaya naman, ugaliin natin maging mabuti sa lahat. Ang pagmamahal ay ipalaganap. Ika nga sa kanta ng aming simbahan, walang mahirap ang hindi makapagbigay at walang mayaman ang walang pangangailangan. Ang pagbabayanihan ay nakaukit na nga talaga sa puso ng bawat Pilipino. Depende kung ikaw ay makatanggap ng hindi inaasahang tulong o ikaw ay nakakatulong sa iba ng hindi sinasadya. Makakatanggap ka ng hindi inaasahang pagmamahal o makapagpapasaya ka ng ibang tao ng hindi mo sinasadya. Ganyan ang kayamanan na maipagmamalaki natin sa iba, na kahit kailan at kahit saan, meron tayong masasandalan kahit ito'y hindi inaasahan. Sa hindi inaasahang lugar, sa hindi inaasahang tao. Tandang-tanda ko pa noon noong kami ay nagtataya-tayaan sa kakahuyan pagkatapos manguha ng tuyong sanga panggatong at pabilisan sa pag-akyat ng punong kahoy tuwing tagu-taguan. Naalala ko nung sinabi ko sa tatay ko na gawin na lang sanang tubuhan ang lugar na ito para mapagkitaan. Pero tumutol siya dito. Gusto niya kasi gawing nursery ang lugar na ito. Gusto niyang punuin ang mga punong kahoy dahil alam na alam niya na mapapakinabangan naming mga anak niya. Nagsimula ang aking itay sa pagtatanim nito noong nagkaroon ng utos ang isang presidente dati ng Pilipinas na sa bawat bata daw ay may katumbas ng sampung itinanim na punong kahoy. Kaya yun ang naging rason kung bakit maraming iba't ibang klaseng punong kahoy dito. Bukas nga lang pala ang lugar na ito sa mga taong gustong kumuha ng tuyong sanga ng kahoy na gagamitin panggatong. Sana lang aalagaan lang nila.
Limang taon lang ako noon nung umalis kami dito. Sa kunting panahon ko dito ay hindi makalimutang kasiyahan at karanasan. Alaalang tunay at masaya kasama ng aking mga ate at kuya na ngayon ang iba ay nasa malayo na. Alaalang lumipas na ng mahigit dalawampung taon, sana'y maulit muli. Nais makasama ang mga kapatid, sana ay umuwi. Gusto kong maranasan muli ang kasiyahan dati sapagkat ang limang taon ko dito ay kay ikli.